Magandang umaga mga kasari. Mag-aalas singko ng, ay alas singko, alas singko na pala ngayon mga kasari, pero kaninang alas kwatro pa ako nagising kasi may bumili ng hotdog. Gatas tayo mga kasari. Minsan mga kasari matumal yung tindahan ko. May araw naman na mabenta. Mamaya mga kasari, mamimili ako mamaya sa bayan. May pera kasi akong dadalhin mamaya sa pamimili sa bayan kasi yung aking makina ay binenta ko na. Kaya mayroon ako ipamimili mamaya sa bayan. Pero yung pinagbentahan ko ng makina mga kasari ay hindi ko lahat ibibili ng paninda ko dito kasi yung tinutulungan ko ay ano, bahagian ko din ng pautangin ko din siya ng pang ano ng anak niya, pang baon-baon kasi yung isang anak niya ay nag-apply nung, nung isang linggo ay, ay papasok na uli, makakapasok na uli sa Lunes. Kaya pahiramin ko muna ng pangbaon-baon. Sa Lunes pa naman papasok.
Ano yan dati? Nang? Pocari?
Ayan mga kasari, naulan na naman dito sa amin. Ah, alas dos na ng hapon ngayon dito sa amin mga kasari. Ah, kanina nga pala mga kasari ay namili ako. Namili ako ng konti lang. Ayan. Dahil may napagbentahan ako sa aking sewing machine. Kaya may naipamili tayo kanina. Ayan. Ayan, may dalawang kahon ako dito mga kasari. Maliliit lang yan mga kasari. Ayan, maliliit lang yan. Ayan, bago tayo mag-unboxing mga kasari, pakita ko lang sa inyo yung lagay ng aking tindahan. Ayan. O, di ba mga kasari, kasari, kalbong-kalbo yung aking mga dilata doon, no? Tapos dito naman, mga tinapay. Ayan. Yung sabitan ko ng mga chicherya, ayan, wala. Kalbo din. Dito naman sa mga sabon-sabon ko, ayan, may kalbo din, may bakante doon. Ayan yung mga pigtas-pigtas ko. Ayan. Tapos yung mga shampoo-shampoo ko. Ayan. Mga conditioner. Tapos sabitan ng mga powder na tatluhan. Ayun, bakante. Ayan, yung mga surf ko. Powder. Ayan. Tapos dito naman, mga single na ano, downy-downy. Tapos yung aking liquid. Ayan, may bakante din. Ayan, yan ang lagay ng aking tindahan mga kasari. Nung ako hindi pa namili kanina. Ayan, namili lang ako kanina mga kasari kasi nga naibenta ko na yung aking sewing machine kaya may napamili ako kanina. Ayan, pinuhunan ko na lang muna dito mga kasari kasi kalbong-kalbo na yung aking tindahan. Ayan. Ayan, maga... Ay, kanina nga pala mga kasari, may kikwento ko sa inyo. Itong isang box na ito mga kasari, oh. Ito. Ayan, box na yan. Muntik na mawala mga kasari. Pag uwi namin dito mga kasari, wala yung isang box. Kasi, yung anak ko, kasama ko kanina mamili, akala niya, sinalubong, naintindihan ng papa niya na kuhanin yung kanyang box na dala. Eh, nauna siya sa akin ng konti. Pagdating ko, nasalubong ko yung asawa ko, yung akin ang kinuha niya. Tapos yung anak ko, iniwan niya tong isang box. Kaya, muntik na mawala mga kasari. Bumalik pa kami ng bayan mga kasari. Sa kalsada pa naman niya iniwan. Buti na lang mga kasari, may mga vendor doon na nakita niya yung box. Itinabi na lang niya doon sa tabi niya kasi baka sakali may bumalik. Tapos itinabi niya, sabi niya, kaya niya itinabi doon sa kanya kasi baka damputin ng iba. Kaya ayan. Ayan, mamaya nga ulit mga kasari kasi nandito yung aking alaga. Masyadong makulit. Magandang umaga mga kasari. Kahapon mga kasari ay hindi ko na ituloy ng pag-unboxing itong aking pinamili. Kasi may alaga ako kahapon mga kasari. Ay, pag may alaga ako mga kasari, hindi ako makakonsentrate ng pag-unboxing ng aking pinamili. Tapos pag uwi niya mga kasari, sobrang pagod ko, nakatulog ako. Kaya ngayong umaga ko lang ito i-unboxing tong aking pinamili kahapon.
Ay mga kasari, samahan niyo ako mag-unboxing ng aking pinamili kahapon. Na-miss ko ito mga kasari. Kasi halos isang ling halos, halos isang buwan na akong hindi nakakapamili ng ganito. Ayan mga kasari, samahan niyo ako mag-unboxing. Kunti lang ito mga kasari. Pero sa akin, ay kunti lang ito sa iba, pero sa akin, malaki na ito. Ayan. Ayan, simulan ko na mag-unboxing mga kasari. Itong isa mga kasari, mga ano to, mga sabon-sabon. Ito yung, ano ba to? Ah, ito pala, mga sabon-sabon pala yung naiwan kahapon mga kasari. Na isa, nasa isang libo din mahigit ito. Bali yung napamili ko mga kasari kahapon ay, yung tatlong libo ko ay ang natira ay wala ng sampung piso. Napamili ko. Mga, basta ang sukli ko mga kasari, binigay ko sa kasir ay ano, tatlong libo. Ang natira na lang ay wala pang sampung piso. Tuusin mo ito mga kasari kung nawala ito. Kulang-kulang isang libo ito mahigit kung nawala ito. Buti na lang mga kasari, yung mga may isang vendor doon na nakita niya itong kahon na ito, itinabi niya sa tabi niya kasi sabi niya baka may makadampot. Itinabi daw niya kasi baka daw, baka daw magbalik yung may-ari. Kaya, kaya, kaya mahal na mahal talaga ako ng Panginoon mga kasari kasi may, may isang tao na nag-ano, maganda, maganda ang kalooban. Itinabi niya talaga, kinuha niya talaga ito nung nakita niya ito mga kasari, itinabi niya sa kanya kasi baka daw may maghanap. Tapos sabi niya, itinabi niya sa, itinabi niya sa kanya kasi baka may dumampot. Talaga namang habang pabalik kami ng ano mga kasari, habang pabalik kami ng bayan, ang asawa ko, ang drive niya, para kami lumilipad. Maaksidente pa kami sa pagbalik nung binalikan namin ito. Kaya salamat talaga sa, salamat talaga sa Panginoon mga kasari kasi hindi niya hinayaan na mawala ito. Ay mga kasari, tutuloy ko na itong aking pag-unboxing. Ayan mga kasari, uunahin ko itong isang box na ito.
Ayan. Ay mga kasari. Ayan, bumili ako nito mga kasari, Tasty Boy. Hindi ko alam mga kasari kung ilan itong binili ko nito. Hindi ko na matandaan mga kasari. Kasi kahapon pa kami namili. Tapos bumili ako ng ano, uh, ano man tawag nito, tomato sauce. Ayan, dalawa. Tapos, ito, pangsigang na ano, na maliit lang. Isang haba sana ang kukuhanin ko mga kasari. Kaso nga lang baka kulangin ako sa pera. Kaya kalahating tay na lang ang kinuha ko. Tapos, seasoning na nasa pack. Knorr seasoning. Ayan, isang, isang tay. Tapos, ito, kalahating tay din. Ito, kalahating tay na palaman. Toyo, dalawa lang. Meron pa akong dalawa dun sa tindahan mga kasari. Kumuha akong dalawa lang. Tapos, patis, dalawa lang din. Suka, dalawa lang din kasi meron pa ako dun sa tindahan. Ayan, dala-dalawa lang kinuha ko mga kasari para marami tayong items na mabili. Ayan. Ganyan ginagawa ko mga kasari. Padala-dalawa lang ginagawa ko kasi para marami tayong items na mabibili para mukhang maraming laman yung tindahan natin. Ayun, ketchup na nasa pack. Tapos ito, Bear Brand na choco, isang tay. At saka itong Bear Brand na milk, isang tay din. Milo, isang tay din. Tapos kape na stick. Ang laman nito mga kasari ay apat na tay. Magic sarap. At saka ketchup na nasa bote, dalawa. Yan. Baka mabasag. Tapos suka na nasa ganito. Patis. Pati, pati toyo. Ayan. Namiss ko talaga ito mga kasaring magganito. Kasi dati, pag nag-unboxing ako sa loob ng isang linggo, dalawang beses akong nakakapamili sa bayan ng ganito. Kaya namimiss ko ito mga kasari. Halos isang buwan ata akong hindi nakapamili sa, ano, sa bayan. Tapos yun, mga dilata. Ayan, yung ano ng sardinas nila, bagong ano guys, bagong ano, ano ba tayo, bago yung lagayan nila. Dalawang red, tapos dalawang green. Ayan, tapos mackerel, maca-, mackerel. Ayan, dalawa lang din. Tapos, meatloaf, dalawa din ito. Dalawa lang din yung meatloaf. Magkaroon lang ng laman-laman. Ito pala. Ayan, dalawang meatloaf. Magkaroon doon lang ng laman ng ating ano, mga kasari. Yung ating istante. At saka isang Argentina corned beef kasi may isa pa ako doon. Tapos yung condense ko, isang maliit, isang malaki. Tapos ito, isa lang din. Akala ko may isa pa doon, kaya isa lang kinuha ko. Wala na pala, nabili na pala yung isa ko doon sa istante ko. Tapos yung iba, isang maliit, isang malaki. Ayan, magkaroon lang tayo. Kaya, kaya tigi-isa lang. Kahapon may naghanap nito sa akin mga kasari, wala akong naibigay. Nang umaga siya naghanap. Tanghali ako namili eh. Ayan.
Yan mga dilatang nabili ko mga kasari, kahit paano magkaroon man lang laman yung ating istante. Ayan mga kasari, dito naman tayo sa mga sabon-sabon. Wala akong mga chichirya mga kasari kasi ano, uh, inuna ko muna itong mga importante. Ayan, ito mga dos des, dalawang dilaw, dalawang pink, at saka dalawang puti. At saka isa nitong panty liner. Ayan, kala. Anak ko ang kumuha nito, hindi ko alam kung ilan kinuha niya nito, kung lima ba o apat. Tapos, apat na bar na ano, Tide Jumbo, apat. Mayroon pa ako dun pero kumuha na rin ako. Mas mabenta kasi yun kaysa dito sa Surf. Itong Surf, mamaya na ito. Tapos, ayan, kasi dalawang piraso na lang yung Surf ko doon na powder. Kumuha ako isang Tide. Tapos, ay, isang Tide, kalahating Tide lang pala. Tapos, itong liquid ko na Ariel, kalahating Tide lang ito pero may free siyang isa. Dagdag kita na rin mga kasari. Cream silk na green, ayan, may free isa. Itong keratin na cream silk, walang free mga kasari. Minsan lang ito nagkakaroon ng free. Ayan, bali lima pala yung kala ko. Tapos liquid na ano, Surf. Meron pa ako doon mga apat ata na piraso yun. Kalahating Tide lang din. Tapos close up, ayan, may free siyang isa. Minsan mga kasari, titingnan-tingnan natin yung, yung mga, mga items natin na may free. Isang beses mga kasari, may free nga siya, kulang naman ng isa. Ayan. Kaya titingnan-tingnan natin minsan mga kasari yung may mga free kung tama ba, na tama ba yung pagka ano, laman ng tali. Tapos ito, Tide powder na kulay pink, garden, garden bloom. Ayan, may free siyang isa. Tapos kumuha rin ako nitong, ito, may kulay green ang nasa balat niya. Tatluhan din, may, wala siyang free. Walang free ito mga kasari. Kahit yung mali, kahit dalawahan nito, lagi siyang walang free. Tapos Ariel, tatluhan powder, may free din isa. Tapos ito, ayan, yung single kong antibac, may free din siyang isa. Tapos Safeguard na ano mga kasari, kulay dilaw. Kumuha ako kasi yung isang customer ko, nagbago sila ng sabon. Kulay dilaw ang hanap nila. Tapos bulak, tatlo lang kasi hindi kasi magkasya dun sa lagayan ko mga kasari. Kaya tatlo lang kinuha ko, hindi naman ito masyadong mabili. Hindi naman ito araw-araw binibili ng ano, customer. Tapos Zonrox na sumunod sa maliit. Dalawa. Walang violet nito mga kasari dun sa binilhan namin. Walang violet. Violet pa naman kalimitan binibili sa akin ng ganyan kalaki. Tapos yung Safeguard, ayan, may presyong isa.
Tapos wala akong mabili na Pride na blue mga kasari. Kaya ang kinuha ko, ito na lang. Speed ang pangalan niya. Ayan. Kasi isang beses may tinda akong ganyan mga kasari. May nag-request sa akin ng ganyan. Tapos nung nagkaroon ako, hindi na siya bumalik. Kaya nagustuhan nung ang bumili yung kapitbahay ko, nagustuhan niya. Ayan. Tapos kumuha rin akong Champion na blue din. Kasi baka gusto nila tong blue. Wala nga kasing Pride mga kasari. Kaya sinubukan ko na lang tong blue na Champion. Sabong mabango na Bioderm. Mabi-, mabili rin to sa akin mga kasari. Tapos yung aking ano, dalawang red to, tapos isang pink kasi may dalawa pa akong pink doon. Tapos itong red, isa na lang yung mayroon. Ay, itong red, isa na lang yung mayroon. Kaya dalawa yung kinuha ko nito. Tapos, kumuha ako nito kasi yung iba mga kasari ayaw nila nung Johnson ang pangalan. Kumuha ako nitong Tender at saka Baby Flo. Kasi may, may tinda ako nitong ano, Tender Care mga kasari. Hindi ko alam kung anong presyo. Ang mahal pala nito mga kasari. Oh. Sumunod ata sa maliit to. Wala sila kasi nung maliit. twenty-seven na. Tapos yung nabili sa akin nung mayroon ako doon, ay sabi ko, mag-iwan ka na lang muna ng thirty, balik ko na lang sa'yo kung pag ano, pag yung nakabili uli ako kasi nakalimutan ko yung presyo. Kaya mamaya maglalagay na ako ng presyo nito. twenty-seven pala ito sa ano, sa grocery. Tsaka itong ano, Baby Flo. Ayan mga kasari, oh, may presyo pa oh. Oh, twenty-seven. Buti na lang thirty yung pinaiwan ko nung customer ko. Yung anak ko. Kumuha pa talaga siya nito. Eh, meron pa kami nito. Yung nawala ko kasi nakita ko na. Ayan. Ayan lang mga kasari, lahat ng pamili ko. Pero dati pag namili ako mga kasari, talagang hanggang doon na nagkalat doon. Pag namili ako kasi may mga chicherya, may mga tinapay pa. Kaya ayan. Balik, parang konti lang yung aking napamili ngayon. Pero nasa tatlong libo na yan. Lalabas ko yung mga dilata mga kasari para marami siya tingnan. Ayan mga kasari, yan lahat yung napamili ko. Ayan. Ayan, ilatag ko na yung mga dilata ko dyan. Ayan, yan lahat na pamili ko. Kulang-kulang, ah, wala nang sampung piso natira sa tatlong libo. Ayan, yan ang, ano, kulang-kulang tatlong libo mga kasari. Ayan, yan lang napamili ko. Ayan. Dati pag namili ako ng three five mga kasari, meron akong tinapay, mga chicherya, yun. Kaya hindi muna ako kumuha ng mga chicherya mga kasari at saka tinapay. Basta inuna ko na lang muna itong mga importanteng karaniwang na binibili ng mga customer kong mga nanay. Yan. Inuna ko muna yan. Hindi ko muna inuna yung mga chicherya. Yung mga biskwit-biskwit mga kasari, mabili rin sana sa akin yun pero hindi muna ako kumuha kasi baka nga kulangin ako sa pera. Pero ang dala ko naman pera kahapon mga kasari ay three six. Meron pa pala akong binili mga kasari, ano, ballpen. Bumili ako kahapon ng anim na piraso. Nandun pala sa tindahan yung ballpen mga kasari. Wala na kasi akong ballpen na kulay itim. Ewan ko ba ngayon mga kasari, kalimitan ang hanap ng mga batang mga napasok ay kulay itim yung ginagamit nila. Meron ako doon sa tindahan blue, green at saka red. Kaya bumili ako ng kulay itim kahapon. Ayan, ayan lang mga kasari. Yan yung napamili ko sa kulang-kulang tatlong libo. Ayan, i-display ko muna yan mga kasari. Hindi ko alam mga kasari kung magbibideo pa ako sa pagdi-display ko. Ayan, ayan mga kasari. I-display ko muna ito mga to. Ayan mga kasari, tapos na ako mag-display. Ay, i-display ko na yung aking mga napamili. Maulan na naman dito sa amin mga kasari, umagang umaga. Yan yung mga sabitan ko ng mga Magic Sarap. Mga Milo, Energy. Yung mga kape-kape ko, wala na. Kulang-kulang din pala. May kulang na pala sa kape ko mga kasari. Wala na akong creamy white. Ayan. Ito naman yung aking mga ano, sabon-sabon na bar. Ayan. Zonrox. Ayan. Tapos yung aking mga pigtas-pigtas. Ayan. Meron din ako ditong pigtas-pigtas ng mga kape. Ayan, sari-sari na laman niya mga kasari. Halo-halo na. Yung aking mga shampoo. Hindi mo lang, hindi mo na ako namili kagabi. Ay kahapon ng mga shampoo mga kasari kasi mayroon pa naman. Ayan. Conditioner, bumili ako kahapon. Yan lang muna binili ko mga kasari kasi nga baka kulangan ako sa pera kahapon pero sobra pala yung dala ko pa. Ayan. Ang hirap lang talaga kumuha ng video dito mga kasari kasi maliit lang tong aking tindahan. Maliit lang yung galawan ng aking tindahan. Ayan, may uling ako doon mga kasari. Oh. Mamaya magpapabili ako sa asawa ko ng bigas. Yung pinagbentahan ko ngayon, bibili ko ng bigas. Tapos ito naman yung aking school supply mga kasari. Kahit paano ng mga kasari, may nabili din naman sa akin ng school supply. Kahit hindi siya araw-araw mabili, okay lang yan. Para pag may naghanap may naibibigay ako, kahit paano. Itlog ko, marami pa naman. O diba mga kasari, nagkalaman na yung aking istante. Nagkalaman na uli. Ayan. Ayan mga kasari, ayan mga kasari, hanggang dito na lang muna itong aking video. Maraming salamat sa panonood at suporta. Bye-bye.